Hello po mga sipit, for today's video, meron po tayong mga visitors coming from G M A. Sila po ay Sister Dylan and Ma'am Mayan, aka Bangus Girl.
Oh, gumagalaw pa siya eh.
Meron din dito, bangus.
So without further ado mga sipit, tara na panoorin natin kung paano sila manghuli ng alimango dito po sa Masantol, Pampanga.
May makagat ka.
Let's go!
Yeah.
Ay, akala mo ang galing-galing ito. Ah, see you mga alimango.
See you mga ate, mga uncle.
Mga ate, mga angkol.
Kaya lang tayo, no?
Oh, sarap. Alam mo ba, Dylan, nung bata ako, nakaligo ako sa mga ganito.
Ano?
Ang tawag sa amin doon, puno.
Talaga?
Kaya, puno!
Pulong? Ah, puno.
Kaya, malalim ko pag ganito.
Hindi ba malalim doon? Kaya?
Ang nakataas yung tubig, high tide. Alam mo na.
Yun. Tangke.
Oo, may ahas sa tubig! Yung ahas sa tubig, nakakatakot.
Uy, ayoko nun. Sabi nga nila kuya, may buhaya daw dito.
Ah, grabe! Buhaya! Grabe naman kayo, kuya. Baka yung bangus girl yung pain dito sa buhaya. Wag naman po sana.
Wag, wag. Nakakatakot ang buhaya.
Wag, mga kapuso.
Mga ano lang to, saglit lang. Yung ilog.
Uh, pakinig lang.
Makita na ilog.
Puta.
Uy, meron.
Oh my God! Guys! Guys!
Akin to!
Guys!
As nakahanap na ako isa! One all!
May close up ka na?
Ako meron na rin isa! Yes! Hindi ta hindi ako papatalo kay Dylan.
Ako lalo.
<sighs>
Isa! Isa! Ito na lang sa'yo.
Hindi!
<laughs> Bangus girl
Hindi!
Sige, sige.
eh.
Akin to! Wait lang!
Kunin mo yan, kunin mo yan, Dylan.
Wait lang!
Si Dylan na pakunin mo.
Ay, ay, ay! Ay!
Wala, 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 wala!
Matapang, ma matapang.
Wala!
Up!
Kailangan natin paki pakainin ng bangus.
Okay ka muna.
Pakainin mo ng bangus.
Uh!
Wow!
Yes!
Galing!
Two, one.
Ah, meron ako!
Close up dito.
Woohoo! Aray ko!
Ito kay N yan eh.
Video yun. Grabe, maliksi.
Dylan, taas mo!
Oh, picture, picture!
Okay, galing.
<laughs>
Hey!
Grabe, ganito palang pakiramdam ng mga mangingisda, mga nangunguha ng alimango.
Totoo po.
Grabe, napakahirap, no?
Grabe, napakahirap po.
Sige, Dylan.
Grabe. Sa akin naman, grabe. Pagkatapak pa lang dun sa sa mud, talagang lulubog yung paa mo eh. Yung buong legs mo.
Super kita nyo <laughs> naman po.
Kaya sobrang yun nga, sabi ni Mayan, sobrang hirap ng ginagawa ng mga kumukuha ng mga alimango, ng mga isda.
<laughs> Yes.
Sobrang hirap. Kaya na-appreciate namin yung mga trabaho nila.
Mga, oo.
And sobrang saya ng experience, no Mayan?
Yes!
First time!
Uulit ka pa ba?
Oh, game ako! Game ako!
<laughs>
Sir Dylan, uh, what can you say about your experience? <laughs>
Grabe, sobrang saya pero sobrang hirap din nang ginawa namin kanina yung naghanap kami ng alimango, ng bangus. Talagang pagka, pagka-land mo pa lang sa mud, lulubog yung paa mo. Kaya tingnan mo yung paa ko ngayon. Grabe yung lubog. Kaya sobrang saludo po kami sa lahat ng mga nagtatrabaho dito sa mga palayan. And yun, ang saya namin ni Mayan kanina.
Yes.
Tawan-tawa kami.
<laughs> So ako naman, sa experience ko, hindi naman ako nanibago <laughs> kasi ito din yung mga ginagawa ko ng mga content sa province.
Sa Capiz. Sa Capiz.
Yes, sa Capiz. So, ayun nga, mahirap, pero nag-e-enjoy na ako. Si Dylan kasi baguhan siya.
Mm.
Pero nag-enjoy ka naman?
<laughs> Yes, first time. Oo, oh, sobra. First time.
Ayun.
First time ko po. Kaya,
Mag-enjoy lang tayo kahit napapagod.
Mm.
Kaya saludo din ako kay Kuya Gideon kahit sobrang hirap.
tama. Kuya Gideon, saludo po kami sa inyo.
Grabe. Kaya mag-subscribe na kayo kay Kuya Gideon.
Subscribe kayo, like and subscribe.
Thank you po!
Thank you.
Thank you, Kita Kits.
Thank you so much, Ma'am and Sir, for showing our life here in Masantol, Pampanga, kung paano po manghuli ng alimango sa palaisdaan. I really appreciate all the efforts na binigay po ninyo para po magawa po ang ganitong uri ng documentary. I do not take too much of your time, mga sipit. Once again, thank you so much for watching. Please do like and subscribe, and bye-bye for now. Thank you!